Good evening, guys. For today's video, atong panaghisgutan ang kabahin sa basura. Ang basura mao'y number one nga problema sa atong lugar. Dili lang dinhi sa atong lugar kundi lakip na sa ubang bahin sa kalibutan. Duha ka matang ang basura, guys. Adunay basura nga gitawag nato sa Ingles nga biodegradable ug naa poy gitawag nga non-biodegradable. Sa Filipino, ang biodegradable gitawag na siya nga mga bagay, mga basura na nabubulok. Samantala, ang non-biodegradable ay yung mga bagay na hindi nabubulok. Ang halimbawa ng mga basurang nabubulok ay uh, kahoy, papel, mga dahon, uh, damo, mga sagbot, no, then ug uban pa nga dali ma-decompose. Ang dili malata gitawag nato na siya nga non-biodegradable, plastic, uh, glasses, uh, at iba pang mga bagay. So kinahanglan, guys, nga atong i-recycle kadtong mga butang nga non-biodegradable para malikayan nato, guys, ang pagkalat sa maong mga basura. Kay once mokalat ang mga basura, guys, maglutaw-lutaw na na siya sa kadagatan, sa atong mga kasubaan, sa atong mga kasapaan na adunay dili maayo nga epekto ilabi na sa mga hayop nga nagpuyo sa tubig, uh, mga isda, mga ulang, dinha sa dagat ang mga lain-lain nga matang sa mga hayop nga pwede po nato makaon, masudan halimbawa sa kaning nukos, no? Dagko pang mga isda. So na guys, aduna nato ibalita nga ang isda gikuha di, na na kuan sa nadakpan niya, dako kay siya nga isda. Ug unsay naa sa sulod niya sa iyang tiyan? Ang basura nga plastic. So meaning to say, ang isda nikaon og mga basura. So inana ka worst ang nahitabo sa atong mga basura nga dili nato malikayan, guys, nga mukalat gyud siya bisag asa. So ang angay natong buhaton, aduna kita gitawag nga pagdisiplina sa kaugalingon. Unsay angay natong buhaton sa mga non-biodegradable, ato na siyang i-recycle. So unsa man ang pag-recycle? Ang recycle mao na siya ang pag Divert nimo sa usa ka butang ngadto sa iyang porma nga mapakinabangan pa siya or mapahimuslan pa siya nato. So pananglitan kanang uh, plastic container, mineral. Ang atong buhaton ana, ato siyang putlon, kuan og katong sa ibabaw dapit, dayon buhuan nimo sa sampot, pwede nimo siyang tamnan. Tanan mo siya yuta dayon dong tanom dayon ka. Sa ato pa, instead nga imo siyang ilabay bisan asa, imo siyang mapahimuslan, tamnan nimo, at the same time maka kaon pa ka sa abot sa imong gitanom. Pwede pod gihapon nga ikatingon nimo siya, i-design into flowers. No, so based na siya sa handicraft, no, kana nga skill, guys, is handicraft production. So inana pag hatag og bili sa mga basura nga nagkalat dinhi sa ato ang lugar. So kadto lang sa guys ang akong mahatag ninyo nga mga information, mga angay ninyong buhaton inig dili mo busy sa maumabot ng mga higayon kung makalugar lang pud. Ang basura atong i-recycle. Daghang salamat.